Walang sino man ang nakakaalam kung kailan siya babawian ng buhay. Sa isang iglap, maaaring dumating ang Malak al-Maut. Hindi siya nagpapadala ng abiso. Hindi siya nag-aantay na matapos ang ating mga plano. Kapag dumating ang itinakdang oras, kukunin niya ang ating kaluluwa ayon sa utos ni Allah. Kaya magpakabuti sa bawat sandali, sapagkat hindi natin alam kung kailan darating si Malak al-Maut. Quran 32:11. Alam mo ba kung ano lang ang tunay na sasama sa iyo pagkatapos ng kamatayan? Ang kwento. Sinabi ng Propeta Muhammad, tatlong bagay ang sumusunod sa tao kapag siya ay namatay. Ang kanyang pamilya, ang kanyang kayamanan, at ang kanyang mga gawa. Dalawa ang babalik, at ang isa ay mananatili. Babalik ang pamilya at ang kayamanan, at mananatili lamang ang kanyang mga gawa. Kapag tayo ay namatay, iiwan tayo ng lahat, pamilya, yaman, pangalan. Ang tanging mananatili ay ang ating mabubuti o masasamang gawa. Iyon lang ang dadalhin natin sa harap ni Allah.